Samantala, mahigit 150 pasahero ang binigyan ng pagkain matapos ma-stranded sa Port of Ozamiz. Ang buong detalye sa report ni Laura Pobadora. Laura?
Namahagi ng pagkain sa higit 150 stranded na pasahero sa Port of Ozamiz kaninang umaga. Ang mga pasaherong ito ay patungo sana sa Maynila, ngunit napilitan silang maghintay matapos ideklara ang suspensyon ng mga biyahe ng barko dahil sa epekto ng Bagyong Uwan. Ayon sa Philippine Ports Authority, nakapaghanda at nakaantabay ang Port Management Office of Misamis Occidental and Ozamiz ng 24/7 upang agad makaresponde at masiguro ang kaligtasan ng lahat ng nasa loob ng pantalan. Sa kasalukuyan, may 19 na barko ang nakasilong sa Port of Ozamiz na kinikilala bilang isa sa pinakaligtas na harbor sa panahon ng bagyo. Ito ay bahagi ng kanilang paghahanda upang mapanatili ang kaligtasan ng mga pasahero at mga tripulante habang tumitindi ang bagyo. Patuloy ang pagbabantay ng mga otoridad sa buong pantalan at nananawagan sa mga pasahero na makinig sa mga opisyal na abiso bago bumiyahe. Sa ganitong paraan, masisiguro natin ang kaligtasan ng lahat sa panahon ng Super Typhoon Uwan. Ako si Laura Pobadora para sa NET25 Special Coverage, matatag, matapang, matapat.
Laura?
Wa?
Oo. Yung bang pantalan, mataas ba siya at hindi ba posibleng pasukin ng baha? O hindi ba magiging o matitiyak ba yung kaligtasan ng mga pasahero na na-stranded dyan?
Ang pantalan na ito ay nasa Looc banda, tapos bago ito na nagawa na pantalan at nasa mataas na lugar.
So safe na safe talaga yung ating mga kababayan stranded. Pero yung pangangailangan nitong mga stranded, ano, bukod dun sa mga pagkain, na ipoprovide ba sa kanila?
Na i-provide po ng Philippine Ports Authority.
Okay, maraming salamat sa iyo, Laura Pobadora.